Ay.
Ay po, ayos na po. Sige po, maano po.
Ay.
Okay ako sa live po.
Mahay ka sa live? Sure ka? Sige, okay lang. <laughs>
<laughs> Sige po.
Saan? Nasaan kang ano? Wait lang eh. Sige lang, sige lang. When you're ready, okay lang. Wait lang po mga kalingap ha.
Sige po, ano muna po, tapat muna po sa ano.
Ah. <laughs> Itapat ko na. <laughs> Wait. Wait lang, itatapat ko ah. Ah, hello. Sige.
Hello po.
Hello po. <laughs>
Good evening po. Shout out po.
Shout out po sa live. Asan ka ngayon?
Nasa harong po ni Kapitbahay. Hello po.
<laughs> Kuya, ay, hello po kay Carla. So, yan, bukas Carla. See you bukas. <laughs>
See you po. Ingat po.
Thank you sa pag ano, flying kiss naman daw. Ay, si, si, Sir, si, si Tito Alan asan?
Ay, nasa turog na po.
Turog na, pasabi man, ano, Happy Father's Day. Mm. Happy Father's Day kay Papa mo. Kay Sir Alan. Tito Alan. Okay. Saan ka? Uy. <laughs> Oh, shout out.
Shout out po sa lahat ng nanonood sa live. Hello po.
Oh, shout out daw sa lahat ng nanonood sa live. Thank you, thank you. Sige na, baka busy ka. Salamat sa pag ano. Sa, andyan si Rose Ann wala?
Si Isay po.
Si Rose Ann, si pinsan mo.
Ate Rose Ann. Madya.
Andyan nga si <laughs> Madya. <laughs>
Mag-hi ka daw po sa live.
Mag-hi ka din sa live, oo. <laughs> Ayun si
Hello po. Good evening po sa inyong lahat. Hi po.
Yan. Hello, Rose Ann.
Hello po. Good evening po sa inyong lahat.
<laughs> Punta kayong Daet dalawa bukas.
Hi po.
Rose Ann.
Nandito na po kami sa kapitbahay.
Uy, grabe.
<laughs>
Saan yan? Nasa Daet yata kayo ah. Hindi.
Nasa Tarum lang po.
Ah, nasa Tarum.
Nasa Tarum po kami sa aming bahay.
O, o sige, ingat kayo pag-uwi.
Shout out po sa lahat ng nanonood sa live. Hello po.
Yan.
Mag-ingat po kayo lahat.
Ayun, happy Father's Day.
At kami po ay
Kay Tatay Alan, tapos sa ano, sa mga tatay dyan. Isang happy Father's Day naman dyan, mga ano.
Happy Father's Day po! Happy Father's Day out there. Hello po. Happy, happy Father's Day po.
Yun.
Happy Father's Day po.
<laughs> Flying, flying kiss ka daw, Carla. <laughs>
Sa, sa Infinity pala siya. Nasa Infinity.
Ano? Nasa Infinity ako eh. Wala akong kasama ngayon.
Ba't ikaw lang, kuya? Andito kasi si ano, si Carla.
Ano, uwi kayo? Mapunta ka Naga?
Hinaharang ka niyan.
Pina,
Helat lang po. Sorry.
Okay lang, okay lang. Uy, gabi na, di ko yan mauwi. Baka malayo yan.
Hinahanap ka talaga ni Carla.
Ay, iyo.
Namimiss ka na ni Carla.
Ay, talaga ba? Hinanap ka din ni Sed.
Yes! Hindi ako matiis kaya ako patay na bukas.
<laughs> Uy, Rosing, loko ka? <laughs> Loloko-loko mo naman si...
Sorry guys, ako po yung, ako po yung ano, ako po yung, ako po yung talagang ano, makakasira ng,
Ano, ano, ano?
makakasira ng sikreto nila. Si Ruth.
<laughs> Uy, loko ka, Roseanne. Anong sikreto?
Joke lang.
Ay, binibiro lang.
Namimiss ka lang talaga ni Carla.
Ay, sheesh! I miss you. I miss you.
Namumuro na pati oh.
Ipaling mo kay Carla. Itapat mo kay Carla. <laughs> Wala na.
Hello po.
Ayan. <laughs>
Bye-bye po guys.
Oy.
Pabalik po ako sa dati kong pwesto. Sama na lang ko kuya ni Carla.
O, sige, sige. Sige lang. O,
Init?
init daw. O, sige na. Nagano, may, may kaya, kachikan kaya ta, kayo dyan ay.
Iya po.
O, sige lang.
Thank you po.
O, isang pint, isang flying kiss naman dyan.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po. Thank you po. Thank you po, kuya. <laughs>
Good night po.
Mm, oh, good night na. Bye-bye. Good night.
Thank you, thank you.
See you tomorrow. O, flying kiss daw. Ay, hindi, hindi ko nakita. Nagsasabay pa. Pa flying kiss sa kanila.
Good night po.
Yun. Bye-bye. Eh, thank you, thank you, Sir Sir Sabala. Bukas na lang.
Thank you po. Sige po, okay lang po.
Bye-bye.
Ingat po, ingat.
Thank you, thank you. Bye-bye. Good night, good night. So, ayun. Ihing-ihi na ako. Okay na. Okay. Napagbigyan ko na kayo. Basahin ko daw yung ano ng teacher. Mhm, mhm. Ano po, hello, andito po ako sa Team Velos, A K A Coffee na G C. Hello po, ano po? Mag-live na rin po tayo maya-maya ha. Ah, tita, ah, ano po bang sabi ni Tita Marivic? Ano po yung Tita Marivic po? Okay, Tita Samantha Joy, happy happy birthday po kay Tita Samantha Joy. Um, ingat po kayo palagi. God bless po. And um, wish you po more birthdays to come. And ingat po, um, good health, long live po. Um, God bless po your family po at ikaw po. Maraming salamat po. Happy birthday po, Tita Samantha Joy. Maraming maraming salamat po.
So, aray ko. Mag-end live na ba ako? Wait lang po ah. Hindi ko na tuloy ano kung sino ako ano. I found a love. I hope that someday I see you home. Yan, tama na. End live na tayo mga kalingap. Teka lang. My secret to carry love. Hmm. So, yun. Tama na. <laughs> Nag, ano po, si, ano po sabi niya Tita C D Girl? Um, na, sinay ko po yung ano. <laughs> Hmm. <laughs> Loko-loko kayo si Roseanne. Um, saan na ba ako? Tita C D Girl? Ano po ano si Tita C D Girl? Biyan. Tita C D Girl, ano pong ano po? Hello po, Tita Olive, watching from Texas. Tita Olive, shoutout po sa inyo. Salamat po. Wait lang po, baka may nagpakulay. Ayan, ano ko, bahala kayo dyan. Thank you po kay Loreline de la Cueva. Maraming salamat po sa pakulay niyo. Jomcar Fan here in Barcelona. Saludo sa ano ba yung pa-jacket naman. Opo, naka-jacket na po kayo, Tita Loreline. Loreline de la Cueva. Naka-jacket na po kayo, Tita Loreline. Opo, naka-jacket na po kayo. Yun, salamat po. Opo. Um, si Andy Cabral, maraming salamat po. Melissa Olaas, salamat. Press Pinca, Rosalie Bayona, maraming salamat po. Yun. Yun. Ah, uh, alright, chat. So yun po, nakakawindang talaga pag nakita sa bebe kami ng windang. Sige. Lahat, kinikilig. Sige. Salamat po, er Ernaline Herrera. Nakakakilig naman po yun, Papa Jams. Ang sweet niya talaga ni Carla. May sweet pa nga, sabi ni Ernaline Herrera. Salamat po. Oh, yun po mga kalingap ha. Mag paano po natin? Ito pong nakapin po si J L Excite Me Now. Pasupport naman po yung kanyang YouTube channel po. Um, kababayan din po natin yan sa sa ano sa CamSur. Yun. Tapos um, yun. Um, nag-ano rin po siya ng charity po. Nag-umpisa pa lang din po at yung personal vlog niya. So, support po natin. Thank you, thank you. J L Excite Me Now, good luck sa inyong ano, good luck bro sa iyong um, uh, ngayong sa YouTube channel mo. Sana umabot at least one K mga kalingap, abutin natin ng one K. As of now, meron po siyang nine hundred seventy-six.
Ito po, J L Excite Me Now. Konting pabor, ay konting ano lang po. J L Excite Me Now. Pabot lang po natin ng one K, at least one K. May, meron po siya nine hundred seventy-six subscribers. Salamat po sa suporta. Grabe ang kilig namin, Papa Joms. Good day to Papa Joms. Ingat sa pag-uwi. Thank you po, Rodrigo. Maraming salamat po. <laughs> Grabe kayo. Siya Kalib, salamat po. Mag-end, maya-maya po mag-end live na rin tayo kasi hanggang eleven lang ito ha. Ma'am, wala naman, hindi naman po nakalive si Kalingap Rab, ano, at si, ano. Pabati naman ng, pabati, pagit daw anak ni Mami Sydney Jobs. Ay, sino po ba? Tita Sydney Girl, eh, sino po ang anak niyo po? Ay, sino po anak niyo po? Hello po kay sir. Ang alam ko si sir, di ko po alam yung pangalan. Pero kay sir, um, Ocha, basta maraming salamat po. Lavinia, salamat po. Jaketan po kita. Lavinia, Papa Joms, batiin mo daw dalawang anak ni Ma'am Sydney Girl ng Happy Father's Day. O yun po, Happy Father's Day po sa dalawa pong anak po ni Tita Sydney Girl. Happy Father's Day. Ingat po kayo palagi. God bless po. Yun, thank you po. Uy, Dandalo Bros, madami na ganun. Salamat po sa mga nag-subscribe po kay J L Excite Me Now. Uy, salamat po, Boy Kulit, Boy Kulit. Grabe po, thank you very much po. Boy, Boy, Boy Kulit, charot po, jacketan po kita. Ay, naka-jacket na po po kayo. Miss K, Tita Kat, sheesh, kinikilig ang binata. Sabi ni Miss K, gabi ko kayo. Sabay pa nagpa. <laughs> Hindi kasi, kasi yun na nga eh. Sabi ko mag-flying kiss. <laughs> Nagkasabay pa nga. E A Alexandria, Happy Father's Day, Papa Joms from Baby Coffee, Missus Okub and Missus Saub. Ay, solid jumper fan here in Canada. Maraming salamat po. Bala kayo dyan. I'm better sleep in my mind, 'cause if you like. Pero po kay Manuel Kayanan, shoutout po. Hmm. Shoutout po kay Sir Manuel Kayanan, maraming salamat po. Para pa pa. Ay, sana all lang nakapag-gym. Ay, hello. Then, <laughs> Loka, Kuya Nel. Aray ko. Shout out kay Kuya Nel. Happy, happy Father's Day kay Kuya Nel. Ah, uh, bakit ka pala hinanap? Oy, grabe ah. Niloloko po tayo ni, ano, ni Rose Ann. Bala kayo dyan. Aray ko. And love your There's something you should go and love yourself. Siguro, oh, alis po tayo pag mag magko-close na po sila in ten minutes, fourteen minutes. So, before, mga five minutes before eleven po, mag-end live na rin po tayo kasi ako na lang po hinihintay nila. Gulat na gulat ay, ewan ko po sa inyo. Wala pa, pa, paano din pala ako palubat na ako. <laughs> Tagos hanggang bone marrow ang ngiti. Di ba? Four hours to twenty-four hours with you. We can be Uy, nag, nag one K na mga kalingap. Tama ba? Between us. Here we go. Wait lang po ah. Bro, nag one K ka na yata. O yun. Nag one K na po mga kalingap. O hindi pa. Aray ko. O yun. Happy one thousand subscribers. J L Excite Me Now. Maraming salamat po mga kalingap. Uh, nag, nag ano siya. Inabot na po siya ng one K. Salamat po sa inyong suporta. Naku po. Pambihira. Ganito mga kalingap ha. Five, nag ano na po yung ano natin. Salamat po sa nagpakulay. Um, Lover, Lover Moon, salamat po. Good night po. Um, ganito po, tawag niyan. Mag-live na po ako at um, five percent na lang po yung battery natin. So yun, dito po sa cellphone na to, five percent na lang po. So good night po mga kalingap. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa mga nagpakulay. Sorry po, five percent na lang kasi. So bye-bye po. God bless. Bye-bye po. Good night po. Happy Father's Day. Good night po. Ano na po to tawag niya? five percent na lang yung battery. So, kailangan ko na talaga magbabay. Good night po. Salamat po sa nagpakulay lahat. God bless.